NGO TV Network. CEC Daily Vlogs.
Munisipyo nakakakuha din.
Hmm.
Lahat ng mga grupo dito nakakakuha. PWD, senior citizen, solo parent, magsasaka, lahat kung anong mga organisasyon na meron kami dito sa Arayat at sakop ng Pampanga, hindi kami napapabayaan.
Sa ngayon po, ilan pong organisasyon meron dito na na-accredited po dito sa inyong barangay?
Unang-una yung mga asosasyon ng Hortilano, yung magsasaka, dalawang asosasyon.
Magsasaka, oo. Ano pong pangalan ng asosasyon nila?
Merong yung isa, Camba Irrigators, yung iba, cooperative.
Hmm. Opo, oo.
Ngayon, bago pa lang yung aming mga solo parent, o yung mga putol ang paa, ngongo. O yan, bukas papatawag po ni Mayora namin, bibigyan po ng mga suporta para sa kanila.
Mhm.
Bukas na po mangyayari yon sa masipag at mabait naming Mayora. Bibigyan niya bukas.
Malamang po, may cover po namin yung bukas.
Bilang pa-birthday niya.
Kailan po ba ang birthday na ating mahal na mayor?
Alam namin, 13 kasi bukas eh.
Hmm.
Pero parang narinig ko 10.
10.
Pero gagawin niya bukas, magbibigay
Monday, para ando doon po yung mga...
sila Mayora ng maraming wheelchair. Yung mga indigent, bibigyan ng bigas bukas, may kasama pang cash.
Hmm.
Kaya napakabait ng aming Mayora ngayon.
Ganun. Hmm. Ano pangalan ng mayora niyo po?
Ang mayora namin po ngayon, ang pangalan niya, Maria Lourdes Alejandrino po.
Ah, opo. Kuya, kamusta naman po ang sitwasyon ng ating peace and order dito?
Dito naman po sa Arayat, okay naman po yung peace and order namin. Wala naman pong masyadong nagiging problema.
Hmm.
Lalo na nung buhat nung umupo sila Mayor Bon. Ang peace order namin ngayon, baka nasa kung kwan, mga 100% tahimik yung aming bayan.
Hmm. Si Mayor Bon po, talagang ginagalang po dito sa Arayat yun eh.
Ginagalang talaga.
Sino po ba si Mayor Bon?
Si Mayor Bon, sa kanyang panunungkulan bilang mayor, natapos niya rin yung tatlong term bilang mayor.
Hmm. Ngayon, siya na po ang...
Siya ang vice mayor.
Opo.
Pinalitan siya ni misis niya, ang may bahay niya, na si Mayora Madir Alejandrino.
Hmm. Dahil po sa pamumuno ni Mayor Bon o Vice Mayor Bon, Talagang gumanda po ang peace and order dito po.
Ay, opo.
Bakit po? Ano sa palagay niyo po?
Eh, si Mayor Bon kasi dating kwan yan eh, makakaliwa eh. Ibig sabihin yung, oo, napatino rin yung mga tao noon nung nandun siya.
Tao. Sabihin, taong labas.
Talagang yung peace and order, tumahimik. Kaya nung naging mayor siya, talagang iginagalang si Mayor Bon. Kaya tamang-tama lang na siya ay naging mayor.
Hindi po siya natatakot dahil sa paggalang lang nila, respeto siguro. Kasi iba naman po yata yung takot ka dahil NPA to dati ba?
Ay, hindi ganon, hindi ganon.
Dahil sabihin na kumbaga, ano po yung napakita niya sa tao, yung pagmamahal niya po sa tao.
Oo. Oo. Mapagkumbaba po si Mayor Bon dati. Nung dati siya ay mayor.
Opo.
Kaya nakuha niya yung kiliti ng mga taga-Arayeteños.
Kamusta na po naman ang ating mga sa drug-related po? Kamusta po ang percentage ng ating barangay?
Sa ngayon, eh, meron kaming drug-free na nakikita ninyo sa bawat barangay. Drug-free po ang bayan ng Arayat.
Wow, galing. At sa bihira na po. Talagang, kasi hindi naman po ito mag-certification po, nagagaling po sa PDEA, hindi po ba? Na kasi, hindi naman pwede bayaran na kung sino na drug free nyo kami. Bilang drug free po, ano naman po ang nagiging reaksyon ng ating mga magulang para sa kanilang mga anak po?
Eh, napakatuwa ng ating mga magulang kasi si Mayor Bon nga, yun nga ang naging papel niya dito sa bayan ng Arayat na naibigay yung katahimikan ng bayan namin. Kaya naman si Mayor Bon, kung ako ang tatanungin mo, mapagmamalaki ko siya bilang mayor ng Arayat nung nakaraang panahon.
So, yun, napakaganda po na accomplishment ni Mayor Bon.
Ay, opo. Kung wala lang term limit, hindi na mapapalitan si Mayor Bon bilang mayor. Sa ganda ng pinagawa niya dito sa Arayat.
Kung ang ano naman po, pag-usapan natin yung pang-usapang kalusugan po, kamusta naman po ang mga proyekto nyo sa pangkalusugan?
Pangkalusugan.
Opo, sa health po.
Ay, saya na lagi suportado, lalo na kay Vice Nanay Gob dito sa Pampanga. Laging pinatatawag yung mga halimbawa kung ano yung problema mo sa kalusugan. Laging nakasuporta ang aming Vice Governor Nanay Lilia Pineda. At katuwang din ang aming mayora sa pangkalusugan. Basta halimbawa, kung meron kang karamdaman, lumapit ka lang sa kanila, hindi ka mapapahindihan. Sigurado ka lang nilang tutulungan.
Yun po.
Yan ang priority, first priority ng aming Vice Governor Nanay Lilia Pineda, katuwang ang aming mayora.
Sa edukasyon naman po, ayun po.
Ay, yung pong aming edukasyon dito, nung unang panahon na kami nag-aaral dito, wala namang mga scholar eh. Pero ngayon, napakaraming scholar. Kaya kung ang bata gustong matuto, nasa kanila na lang kung hindi sila magpupursige.
Tama.
Nagbibigay ng malaking scholar si Congressman Dong Gonzales. Nagbibigay ng malaking scholar si Governor Dennis Pineda. Nagbibigay si nanay ng scholarship sa mga gustong mag-aral, si Vice Governor Nanay Pineda. At ganun din naman si Mayora. Ang pondo ni Mayora sa scholarship namin dito, sinasabi niya, nasa 10 million po yung mga scholar na pinondo niya para sa mga kabarangay namin at kabalen na gustong mag-aral.
Wow, galing. So kuya, ibig sabihin na napakaganda po ng inyong mga proyekto. Ano po ba yung mga future project na pinaghahanda po sa tulong po ng ating mga konseho? At sino-sino po ba yung mga konseho natin dito nakasama niyo, katuwang niyo po?
Ang aking konsyal, unang-una, yung number 1, Remedios Cubacub, Remy ha. Pangalawa, si Rodel Salak. Pangatlo, si Josie Chamos. Pangapat, si Elisar Cubacub. Panglima, si Baltasar Tonyo. Tapos susunod, si Alipio Turla.
Turla, Turla.
Turla. Yung aming pampito, yung kasama natin kanina.
Ah, opo.
Si Romel Mongcal.
Opo.
Ang aking sekretaryo, si Edwin Licuanan. At ang aking treasurer, si Edwin Marcos. At ang aking chief tanod, si Eduardo Tunggol. Yan po ang mga katuwang ko sa patakbo ng aking administrasyon.
Oh, ngayon po, ngayong taon na to, ano po yung mga pinaghahanda niyo po mga proyekto na inaasahan niyo magagamit?
Meron po ako nakapasok na resolusyon kay Congressman Dong.
Opo, ano po ito?
Concreting road.
Ilang ano po yan? Ilang kilometro?
Iba po yung kay Governor pasok namin, sinukatan na 1 kilometer. Pero yung kay Congressman, mas malaki yun. Kasi dito rin sa Barangay Camba, nangangarap ako dito sa barangay namin, sana magol ko.
Saan po lugar yan?
Lahat ng mga kalsada, gusto ko mapagawa sa termino ko.
Para sa ganun, kung magbababa man ako sa katungkulan, lahat ng mga iniwan kong proyekto, si Kapitan Miranda ang mga nakapagpagawa dyan, nakapagparating, lumapit sa mga taong nanunungkulan tulad ni Gob, tulad ni Vice Gob, tulad ni Congressman.
Wow.
At sa ngayon, meron tayo nakapasok ng mga resolusyon sa Senado.
Mm.
Baka swertihin tayo sa pagdating ng araw, dito pa rin sa Barangay Camba, para matapos na lahat ng mga hindi pa naka-konkretong daan ng aming mga kalsada.
Mm. Ah, okay. Napakaganda po. Kap!
Nangangarap ako bilang kapitan.
Mm. Hindi naman ho kasi masamang pangarap para mangarap para sa kabutihan ng...
Kasi ang iniisip ko pag tumanda na ako at yan ay napagawa kong lahat, eh, yung iiwan kong legacy, napakaganda sa mga aking sinasakupan dito sa Barangay Camba.
Opo, yun, tama po. So, sa ngayon po, last question na po tayo. Dalawang tanong na lang po. Kung ibabalik po yung unang panahon na noon po, meron kayo nakitang nagawa niyong pagkakamali, ano po ito at paano niyo po gagawin ito para baguhin po?
Pagkakamali.
Oh, pagkakulang, pagkukulang, kaya parang pagkukulang.
Yung unang term ko po, kasi mahiyain pa ako noon eh.
Opo.
Wala akong napagawa.
Mm.
Yung unang term na 3 taon.
Mm.
Nung mahiyain ako. Pero nung naging ulit ako ng boto sa mga kabarangay ko, yung pangalawang term, ang sabi ko sa kanila, tulungan niyo ako rin ngayon. Para sa ganun, yung pagkukulang ko sa unang term, magawa ko naman ngayon.
Tama.
Kasi yung unang term ko, yung nakaupong mayor, hindi niya ako kakampi.
Kakampi.
Kasi na kay Benny Espino nga ako.
Mm.
Eh wala nga ako nagawa nun, hindi ako binigyan ng proyekto.
Ah,
Pero nung umupo na si Mayor Benny Espino, nagsidatingan na yung mga proyekto sa Barangay Camba.
yun. Mabuti po at nanalo si Benny Espino, no?
Oh, nakasyam din na... Dati ng mayor yon nung panahon ng Marcelo.
Terno.
Di ba nung kuwan, nung umupo si Cory, naiwan, tinanggal.
Paano? Corey, oh. Tinanggal. Naglagay ng OIC.
Nakadalawang term yung Mayor De La Cruz.
Mayor na. Hmm.
Nung pangatlo, tinalo na ni Benny Espino.
Ano po ba yung mga naitulong sa inyo ni Governor? Yung sinasabi niyo pong Nung nagkaroon po ng nanghiram kayo ng backhoe, paano po?
O, kailan lang ito lang nakaraang linggo. Pumunta ako ng Lunes kay Governor Dennis. Pagka Martes, pinadala niya yung mga engineer niya. Tiningnan yung site para kung paano makakarating dito yung iniram kong bako at yung sasakyan niyang barge. O, nung kwan, pagka-Webes, dumating na yung aming bako. Ayun, nakapag-ukay na siya. Nakakakuha na ng mga patubig yung aming mga magsasaka dito sa Barangay Camba. Kaya po, nagpapasalamat ako kay Governor Dennis na binigyang action agad yung aming kailangan na tubig para sa magsasaka. Pinadala niya kaagad yung bakong ni-request ko dito sa Barangay Camba. Kaya ang masasabi ko kay Governor, talagang action agad yung kanyang trabaho sa buong lalawigan ng Kapampangan.
Kap Ronnie, ilang ektarya po ba ang kabuuan ng Barangay Camba na sinasakupan natin magsasaka po? Ilang ektarya po?
Kulang sa makapasok sa 100 hektarya hanggang 100 o 150 hektar yung aming mga palayan na sinasakupan dito.
Malaki rin pala, no?
Na, kasi dito yung dam na.
Sa barangay nyo lang po yan, ha?
Oh, dito sa yung pati na yung suklayin siguro. 150 hektar siguro.
So, gaano po karami ang constituent nyo ngayon dito? Yung population po?
Sa amin.
Sa Camba po?
O household.
Household.
Household, 1,280 siguro yung aming household. Pero nadagdagan pa siguro niyan.
1,200. More or less, mga sa 300.
Oh, pero yung aming mga botante, mahigit na 3,000.
3,000 ang voting population.
Nasa 3,700 plus.
Ilan po ang bumoboto ron? Sa atin?
Noong nakaraan, nakakuha ko ng boto ko, mahigit 1,000 ang nakuha ko. Apat kami kasing umabol.
Tama po.
Oh, kasi nagkaparti-parti kami.
Ah, nahati.
Pero yung over ko doon sa pangalawa, 295.
Ah, okay. Last question po, Kap Ronnie. Maliban po sa isang masayang pamilya, bagamat kayo po ay wala po kayong anak, di po ba? Ano po ba yung mga bagay-bagay na nagpapaligaya sa inyo bilang isang ano po, Kap Ronnie?
Ako, ganito ko eh. Yung basta nakagawa akong mabuti, masaya na ako eh. Wala akong iniisip na hindi maganda. Puro, ang pangarap ko, puro laging maganda.
Bilang punong barangay, pag dumadaan ako sa aking sinasakupan, pinagmamasdan ko kung ano yung pangangailangan.
Opo.
Katulad halimbawa, nadaanan ko yung ganon, wala palang ilaw.
Hmm.
Oo, ipaplano ko na noon, palalagyan ng ilaw.
Opo.
O, tapos naman kung yung sa isang purok, nakita ko, madamo. O, palilinis natin yung damo. Ibig sabihin, pag ako'y dumaan sa aking sinasakupan, nagmamasid ako.
Hmm.
Pag yun ay nagawa ko, yung mga nakita ko na, masaya na ako.
Hmm, okay po.
Kahit wala akong naging bunga sa aking pagpapamilya, ang tinuturing ko lang na naging pamilya ko, yung mga kabarangay ko.
Yun po.
Kuya Gab, maraming maraming salamat sa pag-interview nyo sa akin para mailahad ko yung nagawa ko dito sa aming barangay, para malaman naman ng mga kabarangay ko at iba pang nakakakilala sa akin na kung paano ako magtrabaho dito sa aming barangay. Ako naman bilang punong barangay, ala naman akong ibang iniisip kung hindi kapakanan ng aming barangay. Pero hindi ko naman magagawa ito kung hindi sa tulong ng aming mahal na Mayora Madir Alejandrino at lalong-lalo na kay Governor Dennis Pineda, kay Nanay, kay Vice Governor Nanay Lilia Pineda at ang aming Congressman Aurelio Dong Gonzales. Eh, dyan ako nakikipagkaibigan sa kanila para naman makagawa ako ng maganda at maganda sa pangakapakanan ng aking kabarangay. Sana sa aking panunungkulan nito na pinapangarap ko lahat ng mga hindi pa nasamyentong daan at mga iba pang proyekto, sana sa kasalukuyang nakaupo ako, eh, mapagawa ko sana lahat ito sa tulong ng aming mga pinupunta ang mga kaibigan na nanunungkulan, tulad ni Governor, tulad ni Vice Governor, tulad ni Congressman, tulad ni Mayor Madir, tulad ni Vice Mayor. Nagpapasalamat po ako ng maraming marami sa inyo na naging progreso ang Barangay Camba ng dahil po sa inyong mga tulong dito sa Barangay Camba. Maraming maraming salamat po, Kuya Gabs, na na-interview ako sa inyo.
Opo.
Nailahad ko yung aming mga napagawa at yung pang mga darating na gusto kong ipagawa. Sana sa mga pangarap ko nito, magol ko at matupad ko para sa mga kabarangay ko. Yun lang po. Magandang magandang gabi sa atin pong lahat.
Kap Ronnie, maraming salamat po sa inyong pagkakataon na binigay po sa amin dahil po nabigyan niyo po kami ng pagkakataon na kayo po ay namin ma-interview. Isa po ang patunay na napakahalaga po ng tao na katulad ni Kap Ronnie, nakita po natin ang kanyang kabutihan, lalong-lalo na ang pagpapasalamat niya dahil po ang mga tulong na to sa taga-Barangay Camba po ay sa pagtutulungan po ng kanilang mayora, ng kanilang governor, vice governor, congressman. Isa pa lang papatunay ito dahil ika nga ang mabuting leader po ay tinutulungan din po ng isang mga mabubuting leader po. Kaya dyan po, muli, muli po, magandang araw po, mabuhay po ang pamilyang Pilipino. To God be the glory.
NGO TV Network. CEC Daily Vlogs.